Ayan po mga ka-ingrown, bali si Madam po ay taga Tondo, Maynila. Hello po Madam Cathy Con Cipriano, shoutout po kay Ma'am Marites Marcel Marcelino at saka kay Ma'am Chona Marcelino Blanco. Ayan po, maraming salamat po mga madam sa pag-follow sa aking Facebook account. Maraming salamat po.
Yung ano niya. Sabi, huwag mo kalimutan na.
Bali magtapyas lang ako ng mga konti-konti para mag-shape lang po yung kuko nyo. Yan, masakit na po.
Hindi pa.
Oh, Rian, relax nyo lang po.
Relax naman ako. Ewan ko ba?
Hindi, naninigas talaga siya. <laughs> May time na, hindi naman po dire-diretso. Yan, ganyan na lang. Ipwersa nyo dito.
Ah, Kinakabahan yun. Oo.
Ano ka ba?
Kasi yun eh, yung kanan na yun. Ay, kaliwaan ba?
Oh, ang kaliwa po natin ay hindi ganun kalakas ang pain tolerance.
Ayan ba yun?
But kung, kung kayo po ay kanan lagi umano, yun yung pagkakaano ko ha.
Kaya pala, ninenervous ako lagi pag nagpapalinis ako.
Pagkaliwa po, parang mas maano nga po yung sa kanan. Pag kanan yung madalas yung nagagamit.
Mm.
Kasi pag naglinis ako ng kuko ko, mas mataas talaga yung ano ng kanan ko. Medyo dinidiin ko po. Yan, hayaan nyo na po. Huwag nyo nang bubuhatin.
Tulog ka na. Tulog, tulog ka na eh.
Sakit po.
Hindi.
Yan po, masakit.
Kaya pa naman. Maririnig mo ako.
Umaaray.
Pag hindi ko kaya.
Sige po. Ganyan lang din yung bunganga ko. Di tumitigil magsalita.
Mm.
Lalo na pag alam kong pasakit naman na. Parang ang tigas nga niya banda dito.
Yan, ang sarap.
Parang ang tigas nga po niya.
Oo.
Ayun mga ka-ingrown, kung nakikita nyo po kung bakit madumi yung aking kuko, ibig sabihin po niyan, hindi lang po isa, dalawa, tatlo, ang nahahawakan kong paa sa maghapon. Kaya wag na po kayong magtaka kung bakit may mga nakasingit-singit na dumi. Siyempre, hindi naman na po ako agad-agad naghuhugas ng kamay niyan. Mapapasma po ako.
Mm.
Basta ang akin, importante, malinis ko yung customer ko, yung kuko ng customer ko, satisfy siya. Yun lamang po.
Ang laki eh.
Dahan-dahanin lang natin.
Hindi, sanay naman ako ng ano.
<laughs> Masaktan.
Oo.
Ayan.
Yan, sige. Ang kati.
Mm. Bumaluktot na ang kuko. Ah, wait lang. Ito, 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 ito. Huwag niyo pong hihilahin.
Sanay nang, sanay nang masaktan.
Huwag niyo pong hihilahin.
<laughs> Parang hugot yun ah.
Hmm.
Hindi ilan ng kuko.
Medyo ididin ko po.
Hmm.
Kinapitan na nga ng dry skin, kaya masakit na. Hmm.
Ayun o, ayun.
<laughs>
Pag hindi natanggal yan, hindi mawawala yung sakit eh.
Kailangan ko patapyasan yung gilid. Yung kuko na nakabaluktot. Medyo dinidiin ko po.
Sige lang.
Yan. Ma'am, ibaba mo lang. Yan.
Ah,
Tatanggalin ko yung mga nasa bungad po ha. Para makita ko po yung tinatanggal ko pa. Babalikan ko, mama. Pero hindi na siya ganun kaano.
sakit pa rin.
Masakit pa rin.
Mm-mm. Ibig sabihin, nandun pa siya.
Okay. Babalikan po natin.
Ano mas gusto mo? Yung makakapal ang ano o ano? Na?
Mas gusto ko po yung makapal para mabilis lang siya linisan. Kaysa sa kokonti. Mahirap patanggalan.
Mm,
Sakit po?
hindi. Yung marunong akong umaray.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ganon din po talaga ako, ma, madam.
Oo nga, buti ka nga nagtatanong ka eh.
Pagka ano, kasi yung hindi po kasi talaga pare-parehas ang nililinisan. Meron pong susundutin mo palang umaaray na.
Oo.
Kaya talaga pong, ay nako,
Eh, sanay nga ako kasi nang inaano talaga yan.
siging sungkit.
Oo.
Makukuha naman po yan sa dahan-dahan. Hmm.
Ano yun? Wala kang araw ng pahinga.
Wala po. Sa gabi, pagtulog. Nine. Tigil na ako sa transak pakikipagtransaksyon.
Mm-mm. Yung mga nagpapabook.
Mm. Pero ten na talaga ako niya naka, nakakatulog. Nakahiga lang ako. Pahinga ng mata. Pero minsan nagpipindot-pindot pa. Pero di ko na inaano na.
Nasagot, oo.
Opo, kasi sabi ko tama na, bukas naman.
Ay.
Yan. <laughs> Yeah, okay lang po kayo.
Oo. Naabot lang ng init yung ulo.
Naaarawan pala yung ulo ni ma'am. Hindi ko napansin. Pasensya na po kayo.
Okay lang.
Ano? Itaas ko, no?
Opo pa.
Pasensya na po kayo.
Okay lang.
Uh,
Mga Jeprox kami, huwag mong mag-alala.
<laughs>
uh, ano rin tayo.
Ito to pa. Tignan mo yung... Ay, sige yan. Nako, yung paa naman ni madam.
Mga Jeff.
<laughs> Yung paa naman. Dagdagan mo na lang kaya yung tuwalya pa.
Hindi, ayun.
Ay, nagliwanag tuloy ng husto yung cellphone ko. <laughs> Yan. Pa yung paa ni madam.
Saan, saan, saan tolya dyan?
Okay lang yan.
Yan. Ay, naku, mainit po. Oh. I love you too.
Basahan to, basahan. Pag eto. Angat mo.
Ayan, kinukuha na po ng asawa ko, ma'am. Hayaan nyo na po yung asawa ko gumawa dyan.
Okay lang nga.
Babawasan ko pa yung kuko mo dito. Ninipirin ko, ma'am, ha.
Oo.
Kasi bumaluktot na pala ng husto.
Ayun o, kate. Ang sarap kamutin.
<laughs> Ayan po, ma'am.
Okay lang.
Ah, grabe. Iganito mo po, ma'am. Tama. Yan.
Yun na si Doc, ah, ano, Atoy.
Oo.
Sarap din panoorin yung mga ano niyan eh.
Yan, dumugo na. Hmm. Tara po. Sorry po.
Okay lang.
Yan.
Meron naman nasusugat na hindi masakit eh.
<laughs>
Marami ganun eh.
Ito, iba na yung ano, TikTok.
Bakit? Hmm.
TikTok, ibaban?
Mm.
Bakit?
Mm. Mm. Humapdi po.
Hindi.
Meron pa po ha.
Hindi.
Dito po ma'am. Masakit pa.
Oo, oo, oo.
Masakit pa.
Yan, oo.
Okay, sige. Titignan ko pa po ha.
Ha? Si Ate Baby, kung sinama mo yun, matutulog yun. Antukin din yun eh.
Madam, dito po banda, i-aanuin ko na lang po yung konting dry skin. Pero wala na po akong makukuha diyang malaki, ha?
Ah, sige.
Kasi malambot na po siya. Tsaka manipis na po. Baka mamaya magsugat pa yung banda doon.
Mm. Ang sarap lang ang kinukutkot kasi.
<laughs> Hindi naman po po pwedeng <laughs> hindi natin tigilan kahit wala na.
<laughs>
Sugat na ang sunod nun, ma'am. Mm.
Sarap, oh.
Mm. Mm. Ito pa po, meron pa. Ayan, ma'am. Pang isang oras ngayong dalawang hinlalaki mo.
Oo.
Buti na lang wala na akong tanggap.
Sabi sa'yo eh. Kami talaga ganun, isang oras yan.
Mm. Titignan ko pa po dito sa kabila.
Kabisado ko na yan sa tagal.
Babad ko na to eh. Ng cuticle eh. Ganun pa rin eh. Tigas pa rin. Kailangan yata siguro isang oras din nakababad.
<laughs>
Susunod, bibili na ako ng ano. Para yung parang pang foot spa po. Para yung susunod, ibababad ko na yung paa ng customer.
Oo. Ang pangit din naman.
Para lumambot ano.
Pero ipangit din po pag sobrang lambot.
Oo.
Sa totoo lang. Kasi kahit hindi dry skin tsaka ano,
Pangit naman yun. Siguro bahagya lang, pero
mga thirty minutes o kaya mga ten minutes. Mga ganon. Kasi lubog naman eh.
Puro sa akin ito.
Carry yan, ma'am. Unahin po natin yung kamay niyo.
Ang ano ko, taas siguro ng cholesterol ko. Ganun daw yun eh. Ikaw ba ganun noon?
Oo.
Di ba? Yun pala ang ano namin. Si Mama ganun din, tsaka si Kenneth eh. Cholesterol.
Tsaka sa lifestyle yan.
Inuman mo lang ng maraming tubig, madam. Mainit kasi.
Mm, mm. Ang hirap naman kasi siyempre napatanda ka na. Hindi ka ihi ka naman ng ihi.
Oh. Ganyan po yung biyanan ko, madam.
Mm.
Hindi pa po siya nag-maintenance. More on water siya.
Ilang taon na?
sixty-nine.
Oh, talaga. Eh ako fifty-three lang eh.
Opo. Matakaw mang gamot.
Oo.
Kaya